Matapos mademotivate ng motivational speaker na si Rendon Labador dahil sa pagkabura ng Facebook page niya noong September 7, na inamin niyang naparalisado ang kanilang gawain. Matatandaan na noong nakaraang linggo lang ay ibinahagi pa ng kontrobersyal na influencer na at risk na ang kanyang FB page dahil sa sunod-sunod na violations at reports mula sa netizens na gigil sa kanyang pambabash at pangingialam sa bawat pinag-uusapang issue, na ang kadalasan ay panay ang bash sa mga involved na personalidad. Kapwa influencer at sikat na artista. Pasensya na sa lahat ng taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Dagdag pa niya, nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpadala ng mga mensahe ngayon. Pasensya na at paralisado kaming lahat dahil dito sa pangyayari, aniya sa post. Sa pamamagitan ng Instagram Stories at ng kanyang bagong Facebook page, naglabas ng saloobin ang motivational speaker, at napatanong kung saan nga ba daw siya nagkamali. Ngayong araw, September 8, nabanggit din niya na binura na din siya sa Google at bawal na din sa email ang Rendon Labador. Nauna nang nabura ang TikTok account ni Rendon. Sa ngayon minamas report na din ang kanyang YouTube at Instagram account.